So ayan nga po, ipakita ko po sa inyo ang aking ampalaya. So ito po ay Santa Lucia. Hindi po siya F1, hindi siya mamahaling seeds. So napakaganda niya po. Nabili ko lang po ito 365 pesos and approximately 250 seeds. So makikita natin dito sa aking ampalaya, ito po ay patapos na. Pero napansin ko napakarami pang bunga and productive pa po siya. At napakaganda pa po ng bunga. So ang sekreto lang po niyan ay management. Yan, kayang-kayang tumbasan yung mga mamahaling seeds. Ano po? So yan, napakarami pang bunga. Yun. Pakita ko sa inyo. Yun. Ang gaganda pa ng kanyang bunga. Tsaka malalaki pa. Ayan. So minsan nagdidilig ako dito ng tanghali kasi sa daming ginagawa ng kapag umaga. Yung iba takot magdilig kapag tanghali. Pero mas takot po akong ma-dehydrate ang aking pananim. Ano, hindi tayo dyan takot mapasma ang ating pananim. Ano? So ayan, kaya kailangan niya ng tubig, maraming tubig, lalong lalo na ngayon napakainit na mo. Umagang ano pa lang, 7 AM pa lang, napakainit na. Yan. Yan, Santa Lucia po yan. OPV lang po ito. Ano po? Pero napakaraming bunga. So, ang sekreto lang yan ay management. Yan. Yun. So, kapag mag-i-spray po kayo ng chemical, huwag po tayo mag-i-spray ng around 5 AM, 6 AM to 7 AM. Kasi sa time na yan, napakaraming pollinator. Ayan. Napaka laking tulong ng pollinator natin para mabuo yung bunga ng ating mga pananim. Ayan. So, yan. Kaya yung iba naglalagay ng mga, nag-aalaga sila ng bees. Ayan, para ma-pollinate yung kanilang pananim. Ayan. Ito, haba ng buong haba, oh. Oh. So, dito sa baba, yung mga binunot kong damo, siya na rin yung ginawa kong mulching din. Yan, yung iba, sinusunog yan. Yan. Yan lang pang bunga. Tsaka magaganda pang bunga. Ito ay patapos na. Pero napansin ko ay napakarami pang bunga. So yan. Yun. So malalaki pa oh. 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 See. Yan. Tingnan niyo po yung mga dahon to ay talagang nalalanta na. Ayan, nalalanta na siya. At ay patapos na po ito. So ayan.